Yan. Hi guys! Andito ulit kami sa Luneta Park and may nakuha kaming bagong manlalaro. Anong pangalan ni ate?
Bea po.
So, meron kaming tatlong questions and pag nasagot mo sila, meron kang 100 pesos. G ka?
Jeep.
First question! Ang sausage ay version ng anong ulam dito sa Pilipinas?
Longganisa.
Yan, longganisa. <laughs> Second question. Ano ang madaling hawakan, mahirap tignan?
Mata?
Mali. Tenga. <laughs> Okay, last question natin. Ano sa Ingles ang salipawpaw?
Airplane?
Eh, yun, nakuha ni ate yung pangatlong <laughs> question. So, meron siyang, yan, 50 pesos. Kasi nagkamali siya sa isa. Yan. So, any shout out, ate?
Wala po.
Wala kayo sa shout.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Yan, guys. Bye!